At tayo po ay nasa isla na tinatawag na Talim Island sa gitna ng Laguna Lake, na mas malapit po kami sa Calamba, nasa southern part at sa dulong bahagi po ng lalawigan ng Rizal, pinakandulo na bahagi ng isla na nung araw ay hindi kilala. Kaya minsan ako'y nagugulat nung ako'y nag-aaral ng kolehiyo, saan po yung Talim Island? Saan yung Laguna Lake? Kaya sabi ko sa iba kong kaklase sa Manila, ba't hindi nila alam yung aming lugar? Kasi nga masyado kaming isolate dito nung araw.
Kung hindi pa po ako ma-assign dito as school head, hindi po ako mapupunta rito sa Talim Elementary School. Aware naman po ako na maraming barangay dito, maraming schools na pwedeng kung mapuntahan, pero hindi po nasagi sa isip ko na ako ay mapupunta rito sa dulo ng Talim Island. Nung ako'y tinawagan bilang school head dito, hindi naman ako nagdalawang isip na tanggapin ito dahil binigay sa akin yung sapatos na ito. Alam ko na mabigat ihakbang, pero alam ko sa tulong ng Panginoon ay maihahakbang ko ito ng maayos.
Ayan na pala kayo. Ready? Ready na po ba tayo? Yes, ma'am. You can do it. Onti na lang.
Kamusta ang buhay niyo dito sa isla?
Masarap po mamuhay dito sa isla. Gawa po ng mga preskong hangin, madami pong mga puno. Ganun po, marami ko pong mapupwestuhan na presko.
Ang nararamdaman ko po dito sa Talim ay masaya kasi po maliligo lang po ng dagat, mangunguha po ng mga hipon, ipiprito ng pasimple lang po.
Pero ito pong Talim Island, ang maipagmamalaki namin ay since 1920, may eskwelahan na po rito na ang una nang nagturo ay mga Amerikano. At naging complete elementary itong Talim noong 1937 up to now. Yung hirap ng buhay dito, lalo na't may bagyo, gutom ang inaabot namin kasi hindi ka makatawid. Kaya sabi ng mga magulang namin, mag-aral kayong mabuti at pilitin yung makapagtapos. Kaya po yung mga ugali ng tao rito ay masisikap sa pag-aaral. Kaya maipagmamalaki ko, mas maraming tiga-isla ang nagtatagumpay sa pag-aaral ng kolehiyo dahil doon sa mga challenges na pinagdadaanan na hindi gaya ng mga nasa Manila, na naroon lang, kalapit nila. Pero kami, buwis buhay talaga ang pag-aaral. Kaya maipagmamalaki namin, marami nagtapos dito, may doktor, may engineer, may mga accountant. Kaya dito maraming teacher, eh gusto nila maibahagi at matutunan din ng mga bata ang mga bagay-bagay na dapat matutunan sa paglaki nila. Kaya kami, ang mga tao rito ay focus sa pag-aaral. Yun ang aming kinalakihan po rito.
Gusto ko pong maging teacher kasi po na-inspired ako sa ibang mga guro. Ang wish ko po ngayon ay sana po makapasa ako sa grade 5.
Ang pangarap ko po ay maging electrical engineer.
Ang pangarap ko po ay maging flight attendant kasi gusto ko po maglibot ng buong mundo. Gusto ko pong makapag-travel kasama ang aking mga magulang.
Sa bayan kasi, marami silang out of school youth. Dito talaga, bilang po sa daliri, yung mga hindi nakakapag-aral. Number one talaga nila dito ng mga magulang ay makapagtapos nila ang mga anak nila sa pag-aaral. Kaya siguro iniisip rin nila kasi kailangan nilang pag-aralin ng mga anak nila. Siguro iniisip rin nila kailangan nilang iangat ang buhay ng mga anak nila balang araw.
Para sa iyo ba, mahalaga ang edukasyon?
Ay, syempre po. Kasi pag gusto mo makapagtapos at matupad mo ang iyong pangarap, lagi kang mag-aaral at huwag kang tatamadin.
Pwede po ba akong makarinig ng isang malakas na masayang araw?
Masayang araw!
Ayun. Nagpapasalamat din po kami sa lahat po ng naririto sa Barangay Rayap, Habagatan, Talim Island.
Banaba, Barrio, at sa lahat po ng tumulong sa Puregold para po ito ay magawa. Ayan. Sa mga estudyante po natin dito at ang ating mga guro at ang ating mga magulang, maraming maraming salamat po sa pag-allow po kay Puregold na makatulong ng kaunti sa inyong school, sa inyong barangay. Ayan.
Napakalaki ng tulong ng Puregold sa amin. Unang-una, dito kasi, ang pinakaunang problema, kuryente. Ay, malakas na hangin, bagyo, ulan, nawawala ng kuryente. So, ang tendency nun, wala kaming kuryente sa loob ng classroom. Mainit, walang ilaw. Sa tulong ng Puregold, nabigyan kami ng solar na pagka may kuryente, wala na kaming problema sa electric fan. Wala na kaming problema sa ilaw. So, yun ang naitulong, unang-unang napakalaking tulong sa amin ng Puregold, ang pagbibigay sa amin ng solar panel para sa pagkatuto ng mga bata.
Dito talaga sa amin, ang kulang talaga sa amin ay number one nga yung sinasabi na sir, ng principal namin na kuryente. Dito konting umulan, humangin, patay ng kuryente. Hindi kami makapagturo, hindi makagawa ng report. Ayun. Kaya malimit, ma-call up kami sa division office, bakit yung Talim wala pang report, wala pang kuryente sa isla, isang linggo na at bumagyo. So, yun ang isa number one problema namin.
Paano po nalaman ng Puregold na may Talim Island School?
Oo. Siguro nakita nila kasi itong paaralang ito, itong lugar na to, ito yung, kumbaga, ito yung far-flung school na sa island, sa Talim Island. So, very fortunate talaga kami dahil doon sa pagkakataon binigay sa amin ng Puregold na mabigyan ng pagkakataon na mabigyan ng ganitong oportunidad. Actually, hindi ko rin alam kung paano nalaman ng Puregold itong paaralang ito. At siguro, biyaya na rin ni God na kami ay mapili at mapabilang sa mga tinutulungan ng Puregold.
Thank you, Puregold! Thank you po sa ice cream. Thank you po.
Salamat po sa Puregold dahil binigyan niyo po kami ng grocery. Hindi ko po alam kung magkano pero sa tingin ko po mahal. Nagulat po kasi ako nung tiningnan ko yung isang bag. Ang dami pong nakalagay. Maraming salamat po sa Puregold.
Magpapasalamat po ako sa inyo dahil po sa tulong ninyo. Malaking tulong po ito sa amin, lalo na po sa mga nangangailangan. Sana po ay kayo po ay magbalik dito sa isla. Sa Puregold, always panalo.
Thank you, Puregold!
Sa lahat ng tao sa likod ng organization ng Puregold, maraming maraming salamat talaga. Kasi kitang-kita ko ang saya sa mga bata, kitang-kita ko ang saya sa ang ngiti sa mga teachers, kitang-kita ko ang ngiti sa mga labi ng mga magulang na nakatanggap ng regalo na binigay ng Puregold.
Thank you po, Puregold.
Ang una kong dapat sigurong pasalamatan yung Puregold kasi na sa pangarap lang hindi namin alam na ganoong kalaking biyaya ang darating sa amin. Yung pagbibigay ng solar panel sa eskwelahan, pamimigay ng regalo sa mga bata, na grocery supply, talagang supply ng grocery. Na ngayon lang po nangyari sa tagal na namin dito sa isla na may ganong nag-sponsor sa amin sa tulong ng Puregold. Kaya masayang masaya kami, lalo na yung mga bata. Sana po yung Puregold, huwag magsawa na tumulong sa mga nangangailangan mga bata mag-aaral. Kasi sabi nga natin, ang mga bata, yan ang pundasyon ng ating bansa eh. Yan ang dapat palakasin natin para sa future. Kaya para sa Puregold sa future, sana po patuloy pa rin kayong tumulong sa mga nangangailangan na isang malaki pong blessings at pasasalamat. Hindi po namin malaman kung paano <laughs> namin kayo pasasalamatan sa biyaya na ibinigay niyo sa amin. Marami pong salamat, Puregold.
Mga bata, pwede po bang maipangako nyo na magiging panalo kayo sa buhay? Matutupad nyo ba ang mga pangarap ninyo? At isa pa, matutupad ba ninyo na lagi kayo magiging mabuti? Perfect! Okay.
So hindi namin alam kung paano namin masusuklian itong binigay sa amin ng Puregold. Hindi namin alam, parang yung pagod na pag-aasikaso ay hindi namin pwedeng sabihin kami napapagod. Hindi namin pwedeng sabihin kasi ito'y blessing para sa amin, para sa mga bata ng Talim Elementary School at Banaba Barrio School. So Bahala na po ang Diyos ang magbalik para sa kanila. Maraming, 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 maraming salamat. Alam ko hindi sapat ang salitang salamat na pwede namin ibigay. So basta mula sa puso ng mga bata, ng mga guro at mga magulang at sa whole community ng Banaba Barrio School at Talim Elementary School, isang taos-pusong pasasalamat ang binibigay namin sa lahat-lahat. Puregold, maraming salamat.
Maraming maraming salamat po sa bumubuo po ng Puregold, sa mga binigay niyo pong tulong sa mga bata dito po sa amin. Malaking malaking tulong po yun. Puregold, always panalo.